Hey guys! So dito tayo sa farm ngayon. Ay, tungkod ako. Ayan. Ipapakita ko sa inyo yung gagawin nilang ano, dito sila gagawa ng uling. Nakita nyo yon? Yung may apat, nilagyan nila ng, nagtayo sila ng ano, ng kawayan. Ayan. Hindi ko pa alam kung paano magiging proseso nila sa paggawa ng uling. Pero sa, marami kasi kaming na, anong, naputol na mga sanga ng mangga na malalaki. So ang gagawin nila ngayon, gagawin na lang, gagawin nila ng, gagawin nilang uling. So ayan, ito yung mga kahoy na yan, ayan. Malalaki ang ano niya. Ayan ang proseso nila. Pero papakita ko sa inyo kapag ka nag-start na sila. Tapos tatanungin natin kung paano yung step by step na paggawa nila ng uling. So ang kalakaran dito sa paggawa ng uling, uh, sila yung mamumutol ng mga kahoy. Kasi marami kami ditong ano, mga mahogany, ayun. Yung nasa gawing itaas na yon, mahogany yon. So yung mahogany na yon, lilinisan nila, alisin nila yung mga sanga-sanga na yon, yung mataas na yon. Kukunin nila yung mga malalaking sanga para uh, straight daw ang pag ano niya, <laughs> ano yung paglaki niya, ganun. So ito, pinutol na nila yung mga kahoy, ayan, ayan sa mangga. Tapos ito pa, ayan. Ayan ang gagawin nilang uling. Pero dadagdagan pa nila yan. Mamumutol pa sila ng mga mahogany. Mas maganda yung mahogany, mas ano siya, mas matigas ang ano niya, kahoy niya. Kasi dito napapalibutan kami ng ano, ng mahogany. So, pero ito lang ang, para hindi lang masayang itong mga ano, mga kahoy na to. So gagawin nilang uling. Sa kalakaran ng paggawa ng uling dito, yung kung maka sampung uh, sako sila ng uling, kasi sagot na nila lahat yon, sila na yung aakyat, magpuputol ng mga puno, hindi kami magbabayad. So sa sampung sako daw ng uling, bali dalawa yung sa amin. Bibigyan kami ng uh, dalawang sako. Pero sa dami ng mga kahoy dito, marami, marami tiyak na ma magagawa nilang uling. So dati, nag-uling na siguro sila dito. Ayan o. Papakita ko sa inyo. Ayan o. Dati na lang may ano, mga sinunog na kahoy. So ibig sabihin, nag-uling na sila dito dati. So wala kami. Hindi namin alam kung sino yung nag-uling dito. Ayan. Makikita dyan. Ayan. Sunog yung mga kahoy. Parang niyog yun. Ayan.
Diba? Tapos ayan, hayaan lang nilang, ay, hindi ko alam. Pero i- i-video ko kapag ka mag-start na silang ano, mag-uling. So yun yung mga kahoy. Dami kasi sayang. Mga kahoy dito. Ay, ilayo mo yan, te. Ito yung kaisa-isang bunga ng ating giant. Ayan. Nag-iisa lang siya. <laughs> Balutin ko kaya. Try ko nga balutin. Para matuloy siya. Kasi meron pang ano, may bunga pa siya. Kaso nagla, na ano, oh, ano, oh. One, two. Na ano lang, hindi natuloy. May nakita na rin akong isang ano dito eh. Isang malaki din. Na nalaglag. So, hindi natutuloy yung bunga. Sayang. Tapos lahat yan, wala pa akong nakita na may bunga. Hindi sila namunga. Kulang sa nu- nutrients. <laughs> Kulang sila sa alaga. So, ayan. Yung ating mga mangga hanggang dun. Hindi sinuwerteng mamunga ngayon. Pero next, ano nila, ta, nandito naman na kami. So, ma maasikaso na namin yung mga puno na to. Hmm. Talagang walang namunga. Yun lang. Kita nyo ba? Yung ating mga saging. Dito, yung saging namin na yan, eh, halos hindi nawawalan ng ano, hindi nawawalan ng bunga. So, laging may, ano yan, may nakaka-harvest kami. Nakakapagbenta rin kami. Ito naman yung aming ano, langka. Ayan, oh, magkakatabi yan, langka, mangga, buko, tapos saging. Ayan, may bunga yung saging natin. Saging na saba lahat yan. Kasi mas ano nilang, mas mabili ang ano ng saging na saba. So, yung ating giant mango. So, yun lang. Update ko lang kayo. Sinunog namin yung mga dahon ng mga tuyong dahon.
Ayan, update sa ating mango katimon. Doon ang may bunga dun. Teka, punta tayo doon. Medyo mainit lang. May lima doon na bunga. Ayan. Isang mangga. So, ayan pa oh. Ah, nalaglag na lang na mga bunga. Ayan, ito po. Sayang naman. Tapos ito yung bunga. Medyo malaki na rin. Ayan. Ayan ang ating giant mango. One, two, three. Meron pa doon sa gawing itaas niya. May bunga pa siya. Pero hindi na masyadong kita. Nakikita yun, oh. Tatlo. Tapos <laughs> merong isa doon. Wala ko, konti lang ang bunga. Hindi nagbunga ng maganda yung ating mangga ngayon. Dati, as in talaga ang daming bunga niyan. Punong-puno ng dami kong na, dami namin na-harvest dati dito. Hmm, laglag lang. Saan kaya ang puno yun? Lagas lang ang bunga. Ito kaya, may bunga kaya to. Ito na mulaklak to, hindi rin nagtuloy yung ano niya. Yung bulaklak niya. So yun lang. Isang puno na yun ng ano, natuloy lang ang bunga. Pero sana lumaki para matikman ulit namin yung ano niya, bunga. Kasi napakasarap nga niyan. So yun lang. Ating update sa ating mangga. Bye!